Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua at eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga October twenty-five, Wednesday para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Maganda ang pasok ng pera ngayong umaga. Mas magandang maging busy at may pinagkakabalahan. Green at fifteen. Sa Ox naman tayo, iwas-iwas tayo sa bisyo. Ibalik ang dating sigla at magpalakas ng resistensya. Gold at six. Tiger naman tayo, activated ang masayang love life. Ugaliing malinis naman ang katawan. Aqua at nineteen. Rabbit naman tayo, iwasan ang magkasakit. Ikaw ay may nararamdaman na kakaiba sa katawan mo, pumunta agad kay Doc, wag nang palalain yan. Silver at eight. Dragon naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Matalas ang memorya, kaya naman naaalala mo pa rin siya. Huwag kalimutan magdasal. I-pray natin yung mga past loved ones natin. Pink at ten. Snake naman tayo, may isang makakausap, posible ito ay manloko sa'yo. Iwasan ang magbigay ng mahalagang impormasyon, lalo pa sa social media, iwas sa pagpo-posts. Peach at fourteen. Ito naman sa Year of the Horse, iwasan maglagay ng rat na figurine sa bahay dahil ang horse at rat ay magkalaban, ipafeng shui ang bahay. Yellow at one. Goat naman tayo, travel star activated, ipakita kay boss ang sipag, determinasyon, pagmamahal sa trabaho. Blue at seventeen. Monkey sa money naman, may perang parating. Posible naman siya ay magbayad na ng utang sa'yo. Yay! Red at eleven. Rooster naman tayo, maganda ang kinabukasan. Magsumikap, makatapos at makapagtrabaho upang ikaw naman makatulong sa kapatid o pamilya at syempre sa sarili. White at two. Sa dog naman tayo, ang conflict day to day, mahihirapan kang simulan ang negosyo. Mas mainam na pag-aralan ang negosyo, maigi bago simulan ipa-feng shui yan kay Master Hanz. Masaya naman ang love life ng dog ngayong araw. Brown at thirteen. Pig naman tayo, magiging matamlay ang araw na to dahil may bad news star. Marami ang naiinggit dahil sa achievement na nakakamit o nakukuha mo. Iwasan ang makipag-away o magbitiw ng masasakit na salita. Orange at seven ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po ah, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong palad na kasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!